Eight signs na hindi ka marunong sa paghawak ng pera. Una is maliit ang cash flow mo. Ito yung income minus expense, ito yung tinatawag na cash flow natin. Ibig sabihin, kung maliit ang kinikita mo, dapat may other source of income ka. Or malaki man ang kinikita mo, pero kung wala kang disiplina, eh maliit pa rin ang magiging cash flow mo. And pangalawa, wala kang listahan ng gastos mo. So hindi natin alam kung saan napupunta yung pera natin. And pangatlo, lagi kang kapos. Dahil hindi tayo natututong mag-budget or wala tayong disiplina sa paghawak ng pera, eh wala talaga, kapos talaga tayo. And pang-apat, limited ang options mo. Ang hirap na wala tayong pera or baon sa utang kasi sobrang hirap gumalaw. Wala tayong option. And then, panglima, wala kang emergency fund. Natatakot ka na baka kulangan na naman ng pera mo or magkasakit ang pamilya mo, wala kang mahuhugot na extra. And pang-anim, unplanned big purchase. Impulse buyer ka, hindi mo pinag-iisipang mabuti kung may bibilin ka. At iniisip mo may credit card ka naman. And then, pangpito, wala kang savings. Ito yung sign na talagang wala tayong magiging emergency fund kung wala tayong natatabi. Pangwalo, wala kang investment. So kung wala kang investment, walang nag-grow na pera para sa'yo. Wala kang magiging passive income. Kaya nga dito sa ating financial foundation, weak ba ang financial foundation mo? Ang laman lang ay utang? Dapat maging solid yan. Dapat meron kang investment, emergency fund, nakakabayad ng utang, may savings, may protection, at investment. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.